Walo ang sugatan sa karambola ng mga sasakyan sa Sumulong Highway sa Antipolo City. At sa Pasay, arestado ang isang lalaking nagpanggap na abogado. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Hannibal Talete.
Lasog-lasog ang mga sasakyang ito matapos magkarambola sa Sumulong Highway sa Antipolo mag-aalas singko trenta kaninang umaga. Lima lahat ng damay na sasakyan, kabilang ang isang sasakyan ng T V five. Nagsimula lahat ng maputukan ng gulong ang isang tourist bus. Nawalan ng kontrol ang driver nito hanggang sa mabangga na ang isang van at dump truck. Walo ang sugatan na karamihan ay mga pasahero ng nasabing jeep. Nadala na sila sa ospital. Inabot na tatlong oras bago naialis ang bus at jeep na bumalandra sa gitna ng kalsada. Kulungan naman ang bagsak ng lalaking ito na na-corner ng mga pulis Pasay sa Macapagal Boulevard nitong Sabado. Nagpapanggap daw na abogado si Robert Porques Garcia. Sumbong ng biktima, dumulog siya sa suspect para sana maresolba ang kaso niyang cyber libel. Pero bigla itong nanghingi ng pamasko.
Ang dami niyang hinihinging binayaran. Iba-iba po eh. Ah, bayad daw po sa piskal. Yung appearance fee niya po, sixty thousand. Tapos nung December po, nag-request po siya ng pangalawang appearance fee niya. one hundred twenty thousand naman po yun. Then, yung nag-trigger po sa akin para imbestigahan na siya, nanghihingi siya ng Christmas gift worth sixty thousand. Tapos umalma po ako, bumaba yun ng thirty hanggang sa naging twenty. Pero hindi po ako nagbigay.
Umabot daw sa higit kalahating milyong piso ang nakulimbat ni Garcia. Kaya nagpa-second opinion na ang biktima. Heto na lang ang nasabi ni Garcia nang madakip.
Graduate po ako ng ano, ng, ah, ng law. Nag-aral po ako ng law pero hindi po ako nakapasa sa bar.
Mahaharap sa reklamong swindling si Garcia. Nananawagan na rin ang mga pulis na dumulog sa kanila ang iba pang mga posibleng na biktima nitong suspect. Na-corner naman ng mga pulis ang lalaki at babaeng ito sa fast food restaurant na ito sa Pasig. Inireklamo kasi sina alias Joanne at alias Jake ng pang-hostage ng social media account ng nabiktima nilang travel agency. Tumanggi raw ang mga suspect na bigyan ng access ang biktimang kumpanya sa account hanggat hindi ibinibigay ang tatlong daang libong piso. Pero depensa ng mga suspect, nasa kontrata raw kasi nila na babayaran muna sila ng travel agency ng kalahating milyon. Pero two hundred thousand pesos lamang ang naibigay sa kanila.
Ang purpose lang po ng pagpunta namin dun sa lugar na yun ay para i-claim yung ipinangako po nila na bayad sa amin as sweldo namin sa pinagtrabahuhan namin sa company nila. Ah, hindi lang po sa aking sweldo pero sa mga empleyado din po ng company.
Sa kabila niyan, mahaharap sila sa reklamong robbery extortion at karampatang reklamo kaugnay sa illegal na pag-access sa social media account. Ako si Hannibal Talete para sa One P H.